Ni diring pugas ni Edmond.
Kina, yaw dia.
Tong payag sa una. Istorya-istorya po di mon.
Na sige yaw yaw na kay dia.
Oh. Ano niya mo ni sa una diring payag among gipuy ani papa nimo diri oh. <laughs> Karon talagsa na lang diri mosaka diri. Mao na ning mga maisan oh.
Ay kama kay mais.
Mao na ning mga maisan diri oh. Oh, tag-as na kayo oh. Na. Oo. Inutangan eh. Ning utang.
40 mil utang ani.
Inutangan eh. Mo ning ani ni kagwapo imong tan-awon kay dako pud kay ni utang. Ayan na po'y gagmay pod oh. Wala pa gini nabunuhan oh. Walang ulahi. Gamayon na lang ni pagaling sa ulahi. Ulahi ni siya. Pero dala gyapon ni sa utang gyapon. Kay inutangan ni tanan. Nga makapugas diri mo dili mangutang kay wala may kaugalingon na to financing. Ha, mo ni. Mo na lang ni sa ideya para makapugas. Mo ni diri oh. Mga Agosto ni siya makuha, maluan makuon. Ginoo nga namo sa utang. Mo ni diri lang kanto dito sa kuan ingon dito sa Tabay law. Mo ni siya diri oh.
Nawa na bakante ni.
Oh, wala na bakante puro ni kuan. Mao ning naay bato diri law oh, nga naay kuan sa una naay sili.
Nay bulawan ni dire kaning batuhan ni bulawan ni.
Naay sili. Mao ning batuhan ning naay sili sa una paingong Tabay. Mao ni siya. Wala na gipang lampas na tanan kay gipugsan lagi. Simong-simong lang to.
Mo na yo, bato ni dire bulawan ning lalo man ni. Kana yo. Bulawan po ni masanggi ni.
Nga makakuha tag bulawan diri.
40 mil utang.
Utang ni diring maisana ni.
Ang halin 41.
<laughs>
<laughs>
Oh, napod si Eddie oh. Na ning gamay pinansing oh.
Nara ako mamuga sayo.
Oh, nara ning trabahante namong gamay kayo oh.
Oh, nagluklok lag sopas oh. Oh, narang sirok oh.
Oh. Naay balon ni siya nga sopas.
Nara oh.
Oh, pan.
Oh, sirok oh na.
Nay tinapay na siya nga balon.
Nara oh. Oh.
Mamugas ni siya karon mga buno.
Nga.
Oh, mao na siya mo ang mamugasay diri mga buno.
Na.
Je, ito na babay dito lolo. Lolo babay babay ano oh. Lolo Islaw. Tawag na lolo.
So dance na yun. Kay gibidyohan ka, dance na yun.
Na lolo. Lami. Pan. Pan. <laughs>